Um, ang sarap. Heaven. <laughs> What is up mga kadwa? So today magluluto tayo ng Chicken Ala Max. Yan, based to sa ano, sa Chicken Ala Max ni Ninong Ry. Unang first step, syempre, bili kayo ng manok. Yan, kahit anong part ng manok. At syempre, pangalawa, dito tayo, magpakulo kayo ng tubig. Kapag kumukulo na yung tubig, lagay na yung mga recados, mga pampalasa. Tanglad, sibuyas, bawang, uh, anong tawag dito? Bay leaves, tsaka buong paminta. Yan. Wala nang ano, wala nang uh, spring onion kasi nakalimutan kong bumili. And di ko sure actually kung lahat ng to, lahat ng yan, yan yung nilagay ni Ninong Ry. Pero ako yan ang ilalagay ko. Pag kumulo na yan, lagay na lahat. I think okay na yan. Medyo kumukulo na sa ilalim. Lagay ko na yung mga pampalasa, pampabango. Sibuyas, bawang. Yan, may sibuyas pa. May tanglad. Daming tanglad. Tsaka dahon ng laurel. Sabi ni ano ni Idol Cordy Boy. Cordy Boy ba yan? Pabida-bidang sibuyas daw. Yan. Tapos, lagay na natin tong buong paminta. Ayan. Hayaan lang natin yan na kumulo konti bago natin isawsaw or ilagay yung manok. Okay? Ayan. So kapag ka kumukulo ng ganyan, pwede natin ilagay yung manok. There you go. No, lalaki ng manok. Hindi ata kasya. Kunti lang nilagay kong tubig. Pero pagkasyahin natin yan. Hindi kasya, hindi magdagdag tayo ng ano, tubig. Yan. Dagdagan ko konti ng tubig. Wait lang. And so after mo mailublob yung manok, antayin mo lang na kumulo konti, ha? Antayin mo lang. Kapag ka kumulo na na ganyan, pwede nang patayin yung apoy. Magantay ng mga forty-five minutes. Okay? Patayin mo na yung apoy. Siyempre, habang nag-aantay, gumawa na kayo ng masarap na sausawan. Ako, gumawa na ako. Simple lang. Maraming sibuyas. At siyempre, kalamansi at toyo. Hindi na ako gumawa ng gravy kasi ano, matrabaho. <laughs> Ayan. Wala ring sili kasi hindi ako nakabili. Okay? So magantay lang kayo ng forty-five minutes. Ayan mga kadwa, so after ma-dry, pahiram muna natin ng toyo para magkulay yung balat. Diba?
Ayan. Pampakulay lang yan. Pampasarap. Pampalasa na rin. Okay? Yung. Pairan lang natin yan. Konting toyo. So after nyan, oh, yung mantika, oh. May init na yung mantika. Sausaw na natin. Lublob na natin. One, two, three, go! Wow! Ayan. Hop. Mapaw. Dalawa lang ang kaya niya. Ayan. Ito yan. Prituin nyo lang ng mga ten minutes, ten to fifteen minutes. Okay na yan. Ayun mga kadwa, no? After mong uh, iprito, syempre pa patuyuin mo muna ulit. Yan, i-rest mo muna. Tsaka mo ilagay sa maayos na lagayan. Kagaya niya, no? O, di ba? Pero hindi na to an- ano, Ala Max kasi wala namang ano. Di ba yung Ala Max may may fries or kamote fries, ganun. Yan. Lagyan mo lang siya na ganyan. Para maayos-ayos yung pagkakalagay. Okay na yan. Basta pagkain. <laughs> Tikman natin. Yun! Yan na mga kadwa, no? Tikman natin yung ano, Chicken Ala Max na hindi Chicken Ala Max kasi ano, walang walang fries. <laughs> Um, ang sarap. Hindi siya regular na fried chicken. Ketchup. Mm. Toyo. May sibuyas. Ah. Heaven. <laughs> Chicken Ala Max na hindi Ala Max. Yummy!